Hi guys! Welcome to my vlog. Today guys ay magagala ako. Ako lang mag-isa. Kasi mamimili ako ng pasalo. Dadalhin ko sa Jeddah. Kasi naglalakad lang ako. I-try ko kung makarating ako doon sa pinuntahan ng kasama ko dati. Kinakabahan ako kasi first time ko maglakad ba. Hindi ko masyado tanda. Pero okay lang, anuhin ko lang to. <laughs> Samahan niyo ako guys sa paglalakad. Karating din tayo doon sa paroroonan. Sige sa day, see you day kung saan na kami makarating. Try nga natin. Dito tayo, shortcut tayo, shortcut. Shortcut, shortcut tayo guys. Hindi ko alam ito. Basta mag-shortcut, shortcut tayo. Lalabasan naman tayo natin dito yung highway. Kasi hindi ko pa masyado tanda kasi. Hindi naman tayo maligaw. Basta mayroon tayong number. Ano. Kung hindi kaya, tataksi na lang din ako. Ipaalis na sana ako alas tres. Eh dumating yung nag-aayos ng aircon na hindi ako nakaano. Alis. Binabantayan ko pa. Uff. Ah, holiday na holiday. Dumating pa yung nag-aano ayos ng aircon. Mula alas tres, three hours. Katatapos lang. Sabi ko nga madaliin nyo dahil may pupuntahan ako. Kasi uwi kami dyan Martes sa Jeddah na Lunes. Bukas ano Linggo. Oh, Lunes. Martes kami uwi. Magabi ng Lunes. Martes. Paano na ako magkal- maglalak, magagala nito ngayon eh. Pagliligpit pa ako ng mga damit. Eh, maaga nga ako nagpaalam para makaano eh. Wala eh. Kamalas-malas talaga. Sana hindi ako maligaw. <laughs> Kabalik sa daan. Ay, naku guys. Tingnan niyo muna dito guys. Ay, saan ako napunta dito guys. Ganda ng bulaklak guys oh. I love flowers talaga. Guys, narito, narito na rin ako no, na dumating na rin talaga ako dito sa aking kasama. Kala ko naliligaw na ako, di pa pala. Takot ako. Okay, okay guys.
Dito ko sa Maynila, guys. Tawagan ko muna yung kasama ko kung saan na yun. Ito yung Quiapo. <laughs> Quiapo sa Saudi, Quiapo sa Dubai. Sabi niya, paano daw tayo mag-meet? Sabi ko, balikan niya ako. Siya, ah, sige. Alas tres naman si nanay, naligo na kasi para makaalis. Ay, sus.
Excited, ah, excited.
Kaya sabi niya, kawawa naman yung isa, papuntahin mo rin yan. Agoy, dumating man yung, paalis na ako, dumating man ang aircon, sabi naman ni, nako, tapos para, paalis na rin sila. Kung ano, ano ba nangyari?
Ah, sabay unta maglakaw.
Oo. Uy, dito, ano to dito? Oh.
Kanto kay gusto kang kaon, dare?
Oo, maasa bang masarap? Pilipino talaga dito?
Oh. Ha?
Saan yung Boracay? May,
Wala, wala, wala pa kay kaon.
may ano sila, oh, barbecue, oh. Ha? Oo nga.
Iya. Gusto ka sa mino?
Ano, adobo? Ito, maanghang, oh.
Ha? Wala TikTok lang. Hmm, ano yan?
Ay.
Without rice. Ginataang manok?
Yan, may Jollibee rin dito.
Nakikita ang Jollibee.
Doon ako sa kabila, di ba?
Ay, oh, tama. Makita mo nga.
Makikita naman Jollibee.
Dito man nag, ano, nagkuha ng order.
Hmm.
Yung, ano ko, kasintahan ko.
Hmm.
Nagpakuha ko dun.
Ah.
Bago bumalik siya dito. Sabi mo, nasa ano ka na eh.
Ah, ito yung ano.
<laughs> Pupunta siya sa Iranian.
Ano, buff, ano daw daw? Budol fight daw.
Oh, pwede rin dito.
Mag, mag budol fight tayong dalawa. <laughs>
Sarap ng tilapia dito eh, na prito.
Oo. Sige, try tayo.
Dito tayo.
Magkano or magkano ano dito?
Anong gusto mo dito? twenty-eight, thirty yata, thirty.
Oh, kain tayo.
Dito tayo. Mayroon naman anong gusto mo dyan.
Kain tayo.
Magkaan mo.
Ayan. Tingnan muna namin yung pagkain ng Pinoy dito sa Dubai. Ayan, guys. Uh, ano to? Ulo?
Oh.
Dry-dry ba?
Ha? Gusto mo ano? Tingin ka dito. Halika.
Guys, mag-ano tayo, guys.
Tatlo lang piraso. Sige.
Aray.
Ano, ano tayo, sinigang?
Oo, sinigang.
Sinig.
Sinigang tayo. Kain muna tayo. Sabi ko, doon na lang ako kakain.
Anong oras pa? Ang ba't aga nilang umalis? Kala ko ba eh,
Ay, maaga nga sila umalis. Alas kwatro, alas singko. Alis na sila. Paalis na nga ako. Dumating man yung aircon. Bulok-bulok ng aircon.
ayun ang sinigang na bangus.
Ay, yung bangos.
Ah.
Ano lang ibang sinigang?
Ayan. Tinulang manok.
Ay, ay.
Uh, nilagang baka.
Ito ano ba to? Baka.
Sinampalukang manok. Ito, bulalo.
Ito ba? Ito, bulalo.
Oh. Sinigang na baka. May sinigang na baka?
Oo nga, hindi pa nga ako nakatry ng sinigang baka.
<laughs> Ako rin.
Kuha tayo isa.
Isa?
Oo.
Ayan na lang.
At saka, kanin.
May rice na to eh.
May rice na ba yan?
Anong rice?
Sinigang na baka to.
Isa lang?
Yes.
Paat na lang.
Isang rice pa.
Bakit ikaw?
Ha? Isa lang. May free na ano to eh. Di ba free?
Rice to?
Kasama na sa ano?
May isang rice po.
Ah. Sige, yan.
Pwede rin di ako kakain ng rice. Kumain ako dun eh.
Ikaw, magsabaw ka lang.
O, sabaw na lang. Yan na lang yata.
Bale, isang sinigang na baka, isang extra rice pa, te.
Ah.
Tama po?
Inumin natin. Tubig lang?
Seven Up.
Hindi na?
Oo, seven Up. Order muna kami ng pagkain, guys.
Ito na lang.
Tikman natin yung pagkain dito.
Matuling, matuling na pa na.
Ila, dalawang seven Up? Ayan, mag-ano tayo. Nagutom ako sa kakaikot.
Mo, life mo. Up, up mo
Do, doon pa rin ako dumaan.
Tapos, marunong ka na, ha?
Shortcut-shortcut lang ako.
Mabilis.
Marunong na ako. Hindi ako. Nagtanong ako, may Pilipina ako na sa loob ko. Saan ba yung mayroong tawiran? Sabi niya ganun. Ay, doon. Ah, ay, kasi nag-shortcut ako doon sa ano. Oh. Tayo natin order natin, guys. Guys, ayun na yung sinigang namin, guys. Kalaki. Yung pala, may, may ano din kami, guys. Dito tayo, guys, sa uh, natin ang kanin.
Ang katong mga mangaway po na ko nga libre na ko diri may diri ra may sinigang ato. Hmm.
Mura lang talaga ang pagkain.
Nindot kay nang kuan diri. Ang tilapia. Okay.
Oh, pinirito.
Oh.
Ayan, guys, kain tayo, guys.
Mura po ano na.
<laughs> Tagalog ka talaga.
Kaya nga hindi siya makauwi.
<laughs> Ngayon lang ako nakaano ng ano, sinigang na ba?
Sinigang na baka.
Kulot na kulot ang kanyang
<laughs>
Sabi ko nga, mag-ano kung magsinigang
amo.
Laga lang yung alam ko.
baka ako, laga ko ng alam.
Kulot ng kulot.
Sinigang, kinuan, kinamatisan, yan ang mga nilang ginagawa sa baka.
Oh.
Mm.
Sangkot, sangkot yung mabuti sa kamatis, sibuyas, bawang. Kung lagyan mo kwan, tapos lagyan mo konti may ah, uh, kaya kwan, ganyan durog mo lang. Yung bang durog na durog yung kamatis, tapos ito na mo ang sabaw.
Oh. Oh.
Pag yung kata, tapos pakuluan mo, pakuluan hanggang sa lumambot yung baka.
Kaya,
Malasa na yon. Saka mo lagyan ng gulay. Yun, kinamatis ang tawag doon.
Ay, ito pala yun. <laughs>
Pwede mo siyang lagyan ng pechay. Kangkong.
Oh, di ba?
ayaw mo, wala mo.
Ay, sabi ko, gusto kong magsinigang baka. So, nakikita ko nga sa nga nagsigang baka ba?
Tapos
Yan, nakatikim na talaga ng sigang baka.
apat ko ba?
Kay, kain tayo guys. Nagutom sa kalalakad. Malapit lang naman kung ano ka.
Magkano ba bulalo?
Pero, di, dali ra kay ka makatultol, no?
Mm-mm.
Oh, di ba?
Basta tanda-tandaan ko naman yung ano.
Bulalo.
Ha?
Ha?
Natandaan ko yung ano.
Tsaka yung ano, yung uh,
Pag katong ingon ako katong pagkuan dito sa tuwa, katong liko ta, di diretso ra jud ka dito, ana ra ka.
gusto, gusto mo ba ng sopa? O, di ba dalawang
Mugawas naman ka atong highway dadto.
Oo. Mm-mm.
Mangistret na lang dayon ka. Tawid sa tulay. Wala na kay daghang likot-likutan. Basta doon dito ra ka diretso atong katong nga kalsada.
Oo.
May bisita.
Ako dumaretso akong ganun. Dito pala sa dito.
Nitawid ka atong traffic light?
Hindi.
Natapos na ng quota.
O dito, tawid sa gamay nga traffic pala. Eh.
Hindi dumating ko sa akin.
Diretso na.
Gani, tawid ka, kabalo di ka.
Ah.
Ako nahadlok ko ko wala kasi mo tawid kong bayana to ba ako magani.
Pumunta ako ng bola next month tayo.
Dili. Kainit man.
Next month nga? Hindi, hindi, aray, oh, ikaw na magsuo. Oh.
Oh, kain tayo guys.
Pwede, pwede kayo maliit.
Igo gini baklay-baklay na ron ba ito mo uli. Abi na mo una ka uli kay ang ang mga pinalit nimo ako ray dala. Kay magulat man ko niya mo uli. Alas nuwebe man siya mo uli.
Lungan ako nila.
Nganong wala man niingon si sir kay na. Ay ni nananangid jud ka ni sir o si madam mo'y nag-ingon.
Si sir, nag-ingon, oh, sige Nora, pwede kang sumunod doon kay Ana. Diba, ayaw, hindi na daw kasi maiwan yung mga bata.
Hmm? Oo.
Ewan ko bakit, tapos sa mama ko, maligo, malinis ang kubida niya, sige, umalis ka na. Eh, dumating man yung aircon.
Kaya nga, ito naman. Parang dami.
Nangutana din si Sir, ah, kumanto.
Hmm?
Nangutana din si Sir.
Parang di ba kasi mga tao?
Sabi kasi, sinabi ko dati, sinabi ni Madam doon.
Ah, sinabi mo, ah, sinabi ni Madam kay Sir.
Pag nag-cook siya, pagkatapos na maligo siya, susunod daw ako sa'yo.
Ha?
Tapos ano sabi ni Sir?
Mamaya. Ayan guys. Daming tao guys. Oh. Ang laki ng ano dito ba? Guys, dito kami sa grocery guys. Daming mangga. Diyos ko, matamis kaya to? Hindi naman mga mangga dito katulad sa atin nga matamis. Laking grocery to guys, oh. Hindi na talaga ako mahilig sa mang... Pag sa Pinas yan, okay. Ay, may tina ano. Anong pangalan to na ano?
Andyan?
Oh, atundan ba yan?
Hmm.
Banana. Ay, Indian pineapple.
Andyan.
Hmm.
Wala man yung orange na binibili.
Yung tinapay ba ni Madam?
Doon na, hindi na po.
Oh, puntahan natin.
Masarap kayo ito ba? Matigas.
Ito?
<laughs> Oo. Sabi lang namin sa ano eh. Parang saging bata ba sa bukid? Yung sa unggoy.
Hmm. Ah, <laughs> matamis ba din?
Oh, namumura ng mga kamatis dito. Doon.
Oo.
<laughs> Tingnan mo yung bulaklak na lang mahal. Ang dami-dami ko yan sa loob ng bahay.
Ay, nako.
<laughs>
Mm.
Gulay man ta dito, no?
Oo.
Ha?
Ha?
Uy, gulay. O, tingnan mo, dos lang. Kilo.
Dos lang, no?
Ganda pang itsura.
Pwede mo dalhin mo si baba, si ano dito, si amo mo.
Oh, dalhin ko nga. Sige.
Dalhin mo siya dito, oh, dito sa mamili, oh.
Hindi pa yata siya nakapunta dito eh. No.
Kasi hindi pa naman niya alam dito kasi pasikot-sikot.
Ay, dati pa kasi siya dito.
Sa U T, oh. Otso lang yun sa U T, oh. Sa, sa Jeddah to, ano to? thirty.
Ay, mura nga yun.
Ay, may pili, ano, siupaw. Siupaw yan?
Hmm? Yata.
Oh, beef siupaw nga, oh.
You have Iranian bread?
Ayan. Bibila natin sila. Iranian bread. Ang laki ng ano na to.
Ito yung ano mo eh.
Supermarket. Wala naman Iranian bread. Ah, doon siguro dito. Mga kubos man eh.
Doon lang talaga mayroon eh. No.
Oo.
Wala dito.
Wala man. Bahuta man yung...
Basta kay Bread, turo niya tayo. <laughs>
<laughs>
Basta kay Bread. Wala nga. Punta tayo doon sa kabila.
Wala.
Meron naman ano doon.
Basta lang, basta bread, basta bread. Turo siya basta bread. Patakal.
Ano? Okay na.
Ay, yung susi mo pala, oh.
Nasaan? Ah, dinala mo?
Oo, susi ko.
Wala naman yung bigas.
Bigas ba ito?
<laughs>
May bigas ng Pinoy dito?
Oh.
Ay, oo. Ayan, guys.
Yan o, mantika.
Mura lang yung ano, oh.
Tingnan mo. Doon, magkano yung isang bote? Ang binili mo?
Oh, twenty, twenty-nine yun. Isang bote ito.
Isa? <laughs> Tapos tingnan mo.
Tapos dito, twenty-nine, da, ta, dalawa, tatlo.
Oh, dalawa. Ito yung?
Wala. Oo.
Pwede din ito. Pero maganda yan sa malaki.
thirty yan, oh.
Ilang litro.
Laki.
Yan, mga ganyan. Ay, ito na ba?
Ayan, oh.
Ito maganda kaya.
Ayan, eh, ano yan, eh.
Ito yung sa akin eh.
Oo.
Magkano ito?
Ito din yung ano sa, ano, day, oh. Di, eh, sa, ano, oh.
Yun.
Didikit mo lang.
Oo nga. Bili din tayo niyan. Sa C R.
Ano. Oo.
Bibili ako.
Ito, oh.
Hindi kayo tumalaglag.
Hindi, mayroon ako dyan, hindi malaglag, matibay yan. Itong ganito, oh. Oh, may Chinese man, mag-ano muna tayo.
<laughs>
Ay, ito.
Sandeep Tapu dari Kitchen two, Sandeep.
Bye, day. Ay, kunapa, day, oh.
Magkano yan?
disisiete.
Try mo.
Sandeep Yus Tapu dari Kitchen two, Sandeep. Sandeep Tapu dari Kitchen two. Sandeep Tapu dari Kitchen two, Tower section.
Ito.
Tower section Tapu dari Kitchen two.
Saan siya? Oo nga. Saan yung kasama ko? Hinahanap ko.
Chef chef Tapu dari kitchen
Saan ba si...
Chef chef chef. Kitchen section seven, please go to office. Kitchen section seven. Shahriar, please go to office. Shahriar, Shahriar, please go to office.
Ano yan? Ito Netflix na yun.
three fifty lang, day, oh.
Hmm? Sige, ilagay mo. Mura lang man.
Oo.
Try mo. Ito, bumili nga ako nito kanina.
May dala na rin ako ganito, diba? Yung ano. Ano ba yun? Ay, ano yan?
Yan.
Oh. Guys, nagabahian pag uwi. Pauwi na kami, guys.
Ano ito mga gabi? <laughs>
Alas dose na. <laughs> Nagkarap-karap pa sa lagawas. <laughs> Ay, nako. Okay, guys. Bye-bye. Thank you for watching kasi gabi na.